Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hiyang-hiya nga etong si Roxy sa nangyari sa kanila ni Archie noong gabi na sila ay lumabas na magkakaklase. At alam din naman ng mga classmate niya na magkasama sila kung kaya tinatanong nga at tinutukso siya kung saan daw sila nagpunta ni Archie dahil mukhang enjoy na enjoy daw ang dalawang ito sa company ng bawat isa. Samantala, ito na mga si Cecil ay meron ng duda na si Governor William talaga ang ama na pinagbubuntis ni Luna at sinabi pa nga nito na maaaring minanipulate ni Governor William ang DNA test kung kaya't lumabas na si Gino ang ama ng anak ni Luna. At sinabi nga nito ni William na huwag siyang husgahan ni Cecil, subalit sumagot lamang ito sa kanya na hindi na siya takot kay William mula ngayon. At nagulat naman ito dahil bigla nga siyang sinaktan nito ni William. Habang ito namang si Obet ay pinapayuhan ng kanyang amam o Manang Lydia na huwag na huwag itong tutulad sa kanyang Kuya Tonyo kahit na anong mangyari. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding kaganapan dito nga lang sa Senior High.